Inilatag na ngayon ng Department of Public Works and Highways, Regional Office Number 5 sa tanggapan ni Director Virgilio C. Eduarte. Inatasan nito ang lahat ng mga District Engineering Office sa mga Maintenance Division na lumatag ang 400 na mga tauhan nito sa lahat ng mga pangunahing lansangan umuugnay sa Kalakhang, Maynila sa boundary ng bayan ng Santa Elena, Camarines Norte at bayan naman o lalawigan ng Quezon. Hanggang naman ito sa bayan ng Matnog na umuugnay sa bahagi naman ng Samar Area, Visayas at Mindanao at vice versa. Ang 400 na mga tauhan anyang ito ay sangkukumpuni sa lahat ng mga mekaniko, driver at ilang pang mga personal na aalalay kapag nasiraan ang mga sasakyan mula sa mga nabanggit na mga lugar ngayon ay ang panahon ng BSK at ng panahon naman ng Undas. Tatagal na ito hanggang matapos ang Undas at ito ay sa direktiba ni Secretary Manuel M. Bonoan na silbihan ang mamamayang Pilipino Bicolano. Kasama mo sa RMN Legazpi, Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak RMN.